Hello, hello, Cancer Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong May 12 to 18 reading. Tulad na kagawian, Cancer, kunin mo lang yung mga ka-resonate ka and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Cancer yon. Kaya, hinga ka lang, relax, and kunin mo lang yung mga ka-resonate ka by using your intuition. Kaya palakasin niyo po yan. Regalo yan sa'yo ng spirit guides mo para makuha mo yung akmang-akmang message nakaloob nila sa'yo sa ating reading for today. Thank you po ulit for your generosity and kindness po sa inyong mga donations at saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa James Tarot PH. Okay, Cancer, ano naghihintay sa inyo ngayong May 12 to 18? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have, ooh, the Three of Pentacles. Lovely. In the area of what you want, you have the Five of Cups. In the area of what you need, you have the Fool card. Ooh. In the area of what's affecting your current energy, you have the High Priestess. In the area of your near future, meron kang the Moon card. Lovely. In the area of your challenge this week, Cancer, meron kang Two of Swords. Interesting. In the area of your fortune, meron kang Temperance card. In the area of your divine advice, meron kang Hierophant. At ang outcome mo this week, Cancer, you have the Four of Wands. Beautiful. At the bottom of your deck, Cancer, you have the Death card. Or something is changing and transforming in your life. Pwedeng ikaw ito, may mga bagay kang na-realize this week na parang, okay, siguro nga it's time for me to go, it's time for me to let go. Mali na yung paniniwala ko sa isang tao, sa isang bagay, sa isang sitwasyon. Ngayon naunawaan mo na parang, teka, parang hindi ako pinapahalagahan dito, parang I need to move on, I need to get out of this. Or for some, I'm hearing na parang ngayon babaguhin mo na yung strategy mo. Kung dati may mga bagay kang ginagawa pero hindi umuubra o hindi nagkakaroon ng magandang result, ngayon nakikita ko na parang you're gonna change or tweak something sa approach mo so that magkaroon din ng bagong outcome. Ngayon parang conscious ka na parang, okay, yayakapin ko na yung pagbabago. I need to change, especially siguro sa'yo sa mga habits mo or mga ginagawa mo everyday, your lifestyle, you're changing things for yourself, for your betterment. Parang ngayon, bagong pagkain, nag-diet ka na siguro ng bago o kaya nag-exercise ka na ngayon, nilalessen mo na yung panonood mo sa YouTube, o ngayon hindi ka na naglalaro ng online game. So meron kang mga tinatanggal sa buhay mo this time. I'm hearing parang meron kang kine-cleanse sa sarili mo and now you're ready to approach things on a different way. For others, ngayon, naunawaan mo na kailangan mo nang umalis o kailangan mo nang mag-try ng bagong bagay, bagong buhay, o bagong things for a better opportunity. That's what I'm hearing. Kaya ngayon parang out with the old, in with the new ka na. Sawa ka na sa dati at ngayon alam mo na kailangang sapitin mo this time ang pagbabago. Okay? Cancer, start natin ang iyong reading. At the center, you have the Three of Pentacles. Three of Pentacles telling you na parang this time around, You're working with a lot of people. Pwedeng ospital ito, o kaya kumpanya, opisina, sa school, any work that requires you na parang kailangan mong makipag alyansa sa iyong mga co-workers para mapagdali o mapaganda yung outcome ng isang project o isang endeavor o isang task. Ngayon parang nire-require ka ng iyong spirit guides na, uy, Cancer, you have to contribute. Kailangan makipag-collaborate with other people. Ilabas mo yung talent mo, yung skills mo, yung mga kaya mong i-offer. Kasi hindi pwedeng, I'm hearing kailangan mo daw sumabay sa kanila. And siguro yun ang nagdadala sa'yo for a very long time ng struggle because you always need to keep up with everything na ginagawa ng iba mong katrabaho, ibang kasamahan mo na parang ang galing-galing nila o halimbawa, laging meron sila agad na solusyon o paraan pero ikaw parang nandun ka pa rin sa initial. So ngayon, for a very long time, I'm hearing parang may comparison, ano, parang ano ba yan? Sila nagagawa nila. Ako, kailangan ko ulit gawin, kailangan ko ulit bilisan, kailangan kong sumabay sa level nila, ganyan. So ngayon parang may pagising in your part na you want to level up, you want also to double, parang maging, I don't know why, parang gusto mong i-rush o i-step up yung mga ginagawa mo before. Kung dati parang ito yung speed mo, ngayon dodoblehin mo na yung speed mo. Kung kailangan mag-research, nag-research ka kaagad. Ngayon parang you're changing your approach talaga with the Death card here. Ngayon, I'm hearing na bibili ba sila sa'yo, marirecognize ka na, mapapansin ka na nila. I'm hearing talaga na merong recognition dito in your part. Parang, uy, si Cancer, ang galing ah. May nakuha agad si Cancer ah. Merong bago na siyang ginagawa. Nakikita nila yung pagbabago from you. And this is really beneficial in your part, especially sa trabaho mo o sa ginagawa mo. And nakakadagdag ito sa pag-asenso at pag-abante mo in life. Congratulations, Cancer. The Three of Pentacles being clarified by the Ten of Cups. Yes, harmony. I'm hearing harmony talaga with the changes na paparating sa iyong workplaces o sa tinatrabaho mo o sa pakikisama mo sa ibang tao. I'm hearing na nag-uugat ito sa kaligayahan na parang this time around, I don't want to go to work or to this endeavor na pagod ako, wala akong gana, wala akong sigasig. Ngayon parang hinahanapan mo ng pagbabago yung approach mo na yan at nag-uugat yan sa kaligayahan and for your family. Na parang, okay, kailangan kong asikasuhin to, kailangan kong busisiin to, kailangan kong mag-level up kasi para sa kinabukasan to ng mga anak ko o ng pangsustento ko sa family ko o sa mga magulang ko, ganyan. So ikaw doon nag-uugat yung pagbabago eh. Parang ngayon nag-level up ka na talaga. Kung dati, nahihiya kang magbigay ng suggestion o kung dati parang feeling mo, ay, baka i-reject nila yung sasabihin ko, baka hindi nila magustuhan yung idea ko ngayon. Hindi eh, parang palaban ka this time and you're giving your best effort to show them that you deserve that position, na ikaw talaga ay karapat-dapat na magbelong sa lugar na yan, sa grupo na yan. Kaya ngayon, nag-uugat talaga sa kaligayahan at saka may fulfillment in your heart eh, na kailangan ko alagaan ang trabaho na ito. Kailangan kong busisiin ang bagay na ito at ipakita yung kakayanan ko kasi ayoko mawala sa akin to. Ganyan. That's what I'm hearing.
In the area of what you want, you have the Five of Cups. Five of Cups is you understanding na kung ano yung tapos na, tapos na. Kung ano yung hindi nag-work, hindi mo na siya uulitin. And you're now entering a life of change, especially here with the Death card. Talagang magbabago na yung perspective mo about something. And you're gonna forgive also yourself na parang, ah, okay. Okay na yun, nagkamali ako doon. So ngayon, ready na ako to move on. Natuto na ako doon. Ngayon, aatakihin ko na itong bagay na to on a different way. Yayakapin mo na yung mga bagong paraan, new opportunities, new possibilities moving forward. And now, I'm hearing na wise ka na. Kung ano yung natutunan before, ayaw mo nang pagdaanan ulit. Kaya ngayon, nagiging maingat ka in the changes na approach mo. At nagsisimula yan sa tawag ng damdamin mo na kung hindi ako maligaya, kung hindi ito magdudulot sa akin ng kaligayahan, I won't do it. Pero ngayon, since may effort sa'yo na makipag-collaborate, makipag-cooperate with someone, parang ngayon nakita mo na yung value of yourself. Kasi parang dati, nanggaling ka sa isang sitwasyon o sa isang pag-ibig o isang relasyon na parang dinown ka o hindi ka pinahalagahan. Kaya ngayon parang naging mahirap din sa'yo na pagkatiwalaan at pahalagahan ang sarili mo moving forward. Parang it took you a lot of time to accept the truth na mahalaga ako, I'm worthy, I have skills, I have something to contribute, magaling din ako, mahusay din ako, maalam din ako. Parang ngayon unti-unti mo na natatanggap ulit yung kalakasan at confidence sa'yo. Kaya ready ka na yakapin yung mga pagbabago. Ano? The Five of Cups being clarified by the Chariot card. Yes, ngayon may pag-abante na, may pagsulong na. Pinipili mo nang ibalik sa sarili mo yung control sa buhay mo na wala nang kahit sino man na makapagpa-down sa'yo at hindi ka na nakatali sa past mistakes, sa past heartaches, sa mga bagay na hindi natupad, sa mga pagkakamali at pagkukulang. Ngayon natanggap mo na at ready ka na to move forward and chase things and ready ka na because Chariot card is all about readiness to charge forward. So congratulations. Bilib ako sa'yo. Masaya ako for you actually, Cancer. In the area of what you need, daw kailangan mo the Fool card. Take risk, Cancer. Like I said kanina, na-mention ko na na yung mga old ways will not give you new products. Okay? Kaya ngayon, ang pagkakataon para sumugal ka sa isang bagay, be playful, don't be afraid. Ngayon, parang sinasabi ng spirit guides mo na ito ang tamang panahon para sumubok ka ng bago. Especially with the changes in your life, changes in your mindset. Parang ngayon, in order for your transformation na maging kompleto, kailangan mo daw sumugal sa bago. Mag-try ka ng something new na sa hinagap hindi mo akalain na gagawin mo. Pero ito ay calculated risk, Cancer. Ha? Huwag ka naman basta-basta susubok ng bagay na hindi mo kinarkula, na hindi mo pinag-isipan, na hindi mo kinonsulta sa ibang tao. Para din hindi masayang oras mo, pagod mo, atensyon mo, pera mo, and then effort mo. Make sure na calculated itong risk na gagawin mo.
Sumugal ka sa buhay so that growth will come to you. Makilala mo rin ang sarili mo, makilala mo yung strength mo, yung weaknesses mo, makilala mo rin yung mga tao sa paligid mo na susuportahan ka sa pag-risk na ito, at yung mga hindi. I'm hearing that you're gonna clean talaga your life. Meron dito na parang ngayon makikilala mo lubusan kung sino ka, kung ano ka, kung ano yung mga gusto mong tahakin at kung ano yung hindi. Okay? The Fool card is being clarified by the Page of Wands. Yes, ma-excite ka daw sa paparating sa'yo. Huwag mong katakutan, huwag mo daw i-overthink din, huwag kang nega sa pag-iisip, Cancer. Treat this new endeavor something so exciting and so beautiful na talagang sigurado ka sa sarili mo na I will do this, hindi man sure, hindi man sigurado yung mga mangyayari, pero ilalaban ko to, isusugal ko to, and I will accept the outcome and I will do everything that I can para makuha ko yung bagong simula na kailangan ko. So congratulations. In the area of what's affecting your current energy of the High Priestess, ngayon this time around, parang may intuition, may katok sa puso mo na parang, okay. Merong ano eh, parang, how do I call this? Merong enlightenment, may parang light bulb moment sa puso mo, sa isip mo. Wala nagsabi sa'yo nito, pero bigla-bigla, meron ka na-realize. Katok yan sa'yo ng spirit guides mo na parang, okay, na-realize si Cancer na I need to change the way I approach things. Na parang meron kang secret na nalaman. Secret from your spiritual realm, giving you downloads of information na parang, okay, mali pala yung atake ko, mali pala yung paraan ng paggawa ko sa isang bagay. Now I know. Kaya ngayon, pinagkakatiwalaan mo yung instinct mo, yung intuition mo sa approach mo sa mga taong ito, kung paano mo sasabihin yung ideas mo, paano mo i-execute yung plano mo, yung action mo. Ngayon, mas may tiwala ka sa sarili mo sa bawat hakbang mo. At maganda yan because tandem ka ng intuition mo at saka sarili mong kakayanan. I'm saying you never go wrong here because si High Priestess ang ugnayan natin sa spiritual realm. At siya yung bibigay sa iyo ng mensahe na ito yung gustong ipagawa sa iyo ng spirit guides mo, ng yung higher self. So, kung anong tunog ng intuition, kung anong tawag ng intuition, pakinggan, i-apply, and do your best. Okay, Cancer? The High Priestess is being clarified by the Ace of Swords. Yes, kalinawan ng isip. Your spirit guides are giving you the instinct and intuition para luminaw ang isip mo. Parang ngayon, okay, alam ko na yung atake ko. Ace of Swords also a card of victory. Parang, yes, susugod ako, lalaban ako, gagawin ko to. Makikipag-cooperate ako, makikipag-collaborate ako, ilalabas ko yung talent ko, yung skills ko, ilalaban ko yung ideas ko. I will put the best version of myself there, out there, so that makuha ko, makamit ko yung harmony, peace, and happiness na matagal ko nang minimithi. Ace of Swords is really that clear communication too. Kailangan mo daw makipag-usap, makipag-ugnayan. Huwag ka mahiya. Kung meron kang gustong makuha, abutin mo, sabihin mo, tanungin mo. Ito yung panahon na huwag kang mahihiya, huwag kang magkakaroon ng urong na dila, Cancer. If you want something, fight for it at ilaban mo, sabihin mo, speak up. And thus, I'm hearing talaga kung ano yung tawag ng damdamin nyo nang gawin, especially your intuition.
In the near future, itong interesting, you have the Moon card. There will come a time in your life, Cancer, in the near future, na medyo kukwestiyonin mo yung journey because parang feeling ko, especially in the transformation, may pagbabago sa life mo, sa mindset mo, sa sarili mo, sa atake mo sa buhay, probably may changes din sa life mo this time around. I'm hearing na kung ano yung dako pa roon na hindi mo pa natatanaw, na hindi mo naiintindihan, na very unsure, very clear. Isa lang ang paalala sa'yo ng spirit guides mo. Listen to your heart, trust God, trust yourself, and trust the path. Kung meron ka ng mga recipe na yun, wala kang dapat alalahanin. I'm hearing na this time around, may mga questions, mga question na paano to, paano yan, anong gagawin ko, bakit gano'n ang sinabi niya, bakit ganito ang approach, bakit ganito ang nangyayari. There will be a lot of times in our lives na hindi natin alam anong gagawin because napaka-unclear ng mga bagay-bagay. And isa lang ang solusyon, dasal. Tiwala sa Diyos, tiwala sa sarili, na hindi ka niya papabayaan sa journey mo na yan. If you have that, madali mo makokross ang tunnel at madali mo makikita yung araw away from the moon. Okay, Cancer? Ngayon, importante yung talagang matinding, matinding tiwala sa sarili at journey mo. Na kung ano man ang mangyari, alam ko hindi ako papabayaan ni God at dadalhin niya ako sa tamang landas. Okay? Cancer, the Moon card is being clarified by the Ace of Wands. Yes. Dalawang ace, new beginning ito. Ace is like telling you, yes, you're gonna enter a life of something new. Kaya daanan mo talaga tong moon na to. Ito yung parang parte ng journey na sobrang hirap, parte ng journey na parang ang labo-labo, parang ano ba nangyayari? Hindi ko na alam kung ano nangyayari. Yung phase na yan, yung portion na yan ng goal, yan yung panahon na talagang susubukin ka. Parang tinetest ka to check kung gaano kahalaga sa iyo tong goal na to. Kasi baka mamaya bigla ka mag-tap out, iwan mo bigla yung journey. Hindi ibig sabihin pala hindi mahalaga sa iyo yung goal na yan kasi iniwanan mo eh. So, tinetest din yan yung faith mo kay God, faith mo sa kakayanan mo, at yung faith mo sa journey. So, kapag dinire-diretso mo to, I'm seeing talaga brand new life. Because Ace of Wands like brand new start, a brand new beginning, a new endeavor, new job, parang leveling up ng trabaho, meron kang promotion, ganyan. Kaya daanan mo tong test na to para makuha mo yung brand new blessing sa buhay mo, nababago sa buhay mo. There is something new, a transformation. Nakita ko butterfly, I don't know why. There is like a transformation out with the old life, pagbabagong buhay ito. Congratulations. In the area for challenge this week, Cancer, you have the Two of Swords. Challenge sa'yo ang mamili, magdesisyon. Hanapin ang right way, right option sa isang bagay. May takot sa'yo eh. Especially with the transformation, with the death card here, na parang takot ka to step forward.
Kasi maraming nagbabago. Maraming mga something new. And you don't know if itong gagawin ko ay tama ba? Baka mamaya ma-complicate pa yung mga bagay-bagay o lulusong ba ako sa bagong ito? O uurong ako because I'm afraid na mag-fail ako o I'm afraid that sisihin ako sa pag nagkamali ako ng desisyon. Kaya ngayon meron kang indecision. Yung wala kang action, wala kang ginagawa, hindi ka makapag-decide. I'm hearing ilang linggo na ito, Cancer, na tinatanong ka, anong desisyon mo, Cancer? Ikaw wala kang sinasabi. Because hanggang ngayon hindi ka pa rin makapamili at hindi ka pa makapag-make up your mind. So ngayon, sinasabi ng spirit guides mo na probably, Cancer, yung iniisip mo na solusyon ay hindi lang yan ang solusyon for you. Baka meron pang option B, C, D. Baka yun ang makatulong sa'yo. Kaya ngayon, taimtiman mong isipin, baka meron pang other way, other options out of these two. Baka hindi lang dalawa tong dapat mong isipin. Baka meron pang pangatlo, apat na option. That is your challenge this week, is to find other ways. Baka yun mas madali kaysa sa 1 and 2. Ano? The Two of Swords being clarified by the Devil card. Ooh, yes, this is all about your fears, your inhibitions, yung pangmamaliit mo sa sarili mo, yung takot mo, yung overthinking mo. Pinapangunahan ka ng judgment, Cancer. Judgment na baka mag-fail, baka pagtawanan ka, baka mapahiya ka, ganyan. So make sure this time around na unahin mo muna yung sarili mo. What makes you happy, Cancer? Doon magdudulot yung option or your decision. Kaligayahan, contentment, assurance, and fulfillment. Kapag yung mga yun nasagot mo, makakapag-decide ka kaagad. Because yung mga yon ang magbibigay sa'yo ng satisfaction na hindi mahalaga ang sasabihin ng ibang tao o control ng ibang tao o manipulation ng ibang tao kasi nanggagaling sa sarili mo yung kaligayahan itself. At doon makakapamili ka na. Okay, Cancer? Pag nilay-nilayan mo yan this week. In the area of your fortune, you have Temperance card. Yes, development. Something na tinrabaho mo in the past. Sa area ng fortune mo ito eh. So, something na matagal mong pinaghirapan will have a result this time. Pwedeng phone call na, uy, Cancer, nandiyan na yung resulta, nandiyan na yung outcome, tawag ka na ni boss, may sagot na. O kaya, uy, andyan na, may go signal na to do this. So ngayon, kung ano yung pinaghirapan, matagal na matagal na matagal na matagal panahon, ngayon may kasagutan na. Congratulations sa'yo, Cancer. Temperance cards being clarified by the Three of Pentacles. O, bumalik ka rin dito sa iyong core. The Three of Pentacles telling you that you are protected, you're guided, you are loved, you are cherished. So ngayon, parang feeling ko meron kang recognition na makukuha. Especially parang people are seeing kung gaano ka naghirap sa isang bagay, kung paano mo nilaan yung effort, time, and money, and approach mo. Parang kinikilala nila ngayon yung effort mo. You will get the recognition. Ngayon, papansinin ka na nila, kikilalanin nila yung decision mo, kikilalanin nila yung boses mo, yung opinions mo, yung ideas mo, at yung contribution mo sa grupo. Parang ngayon, everybody's praising you and appreciating yung naibigay mong parte sa grupo na yun. Pwedeng family, sa work, or sa endeavor mo, o kaya sa groupmates mo, ganyan. So, congratulations.
In the area of your divine advice, itong advice sa'yo ng iyong spirit guides, the Hierophant. I'm hearing dito, huwag ka daw kakawala sa iyong values, sa philosophy mo, sa iyong pag-uugali. Kung ano yung kinalakihan mong paninindigan, panghawakan mo daw yun because other people in your life will gonna test that. Parang ngayon sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na panghawakan mo yung mga natutunan mo, kung ano yung pilosopiya mo, yung values, yung bagay na dapat hindi mawawala o hindi magfe-fade sa buhay mo because that is something that created you for who you are. Halimbawa, ano ba magandang halimbawa? Halimbawa sa office, yan. Yung mga ka-office mate mo, lagi sila nag-uuwi ng bond paper, extra office supplies, ganyan. So ikaw, nangangailangan ka lagi halimbawa ng mga folders kasi may inaasikaso ka. Halimbawa lang ito ah. And then your office mate will tell you, eh kunin mo na yan sa office, iuwi mo na yan, sige na yan. Eh kasi ikaw naniniwala ka na office supplies are office property. Hindi mo siya pwedeng gamitin for your personal thing, hindi mo siya pwedeng iuwi, ganyan. So ikaw, matitempt ka na parang iuwi ko ba to? Kukunin ko ba to? Pero sabi sa'yo ng spirit guides mo, panghawakan mo yung mga paniniwala mo, yung principles mo, yung values mo, yung wisdom mo. Kaya hindi mo kukunin yung office supplies. Ay hindi, hindi ko kukunin yan kasi hindi naman dapat iuwi yan sa office yan. So ganun. Example lang yun ha. So parang ganun din. Panghawakan mo doon yung mga values, philosophies, and ideals na matagal mong pinanghawakan sa buhay mo. Huwag ka mag-give in sa pressure ng ibang tao. Always fight for what you think is right and for what you value sa buhay mo, okay? For others, I'm saying here, may paggalaw sa pamilya, may paggalaw sa bahay. I-focus mo daw yung sarili mo sa pamilya. Baka masyado ka nagkatrabaho o nilalaanan mo yung oras mo outside the home. Ngayon, parang importante daw na manatili ka sa bahay, nurture your relationship with your parents, with your siblings, with your anak, ganyan. So ngayon, payabungin daw ang relasyon at patibayan ang relasyon sa pamilya. I'm seeing someone na busisiin mo daw yung iyong kontrata about bahay na binibili mo o condo na binibili mo. Ngayon, parang importante na busisiin daw yung mga contracts dyan. Okay? The Hierophant's being clarified by the Two of Wands. Ooh. I'm seeing here na sa pag-abot daw ng mga pangarap mo outside of your comfort zone, don't lose sight of your values. Yung talaga importante dito. Sa pag-abot ng mga pangarap ay importante na pinanghawakan mo talaga kung sino ka at kung ano ka at ano yung mga tawag dito, mga paniniwala mo. For others, I'm hearing, sabi sa'yo ng spirit guides mo, bibasbas daw yung gusto mong gawin. May plans ka, may wishes ka, may gusto kang gawin, may gusto kang abutin outside of your comfort zone, Cancer, na parang ngayon you want to take risk. I'm hearing that your spirit guides are telling you may basbas ka for your spirit guides na gawin mo na daw yung gusto mong gawin. And go! So good ka sa mga risks na gusto mong simulan ngayon na kakaiba, na malayo sa iyong pinanggalingan, malayo sa iyong dating ginagawa na talaga ito ay something new. Eh, ilaban mo daw, gawin mo because the potential is there at may basbas ka from them. Congratulations.
Ang yung outcome na napakaganda pag-usapan natin later. But first, let's have additional messages from the divine. Hanap tayo ng mga fortune messages from your spirit guides na nakaligtaan nating basahin kanina. At ito yung mga dagdag nilang paalala o blessing sa'yo this time. Okay? Cancer, you have fox, shrewdness, and resourcefulness, especially in business. Ngayon ang pagkakataon para maging matipid ka, maging nakatutok ka. Ngayon, importante, gabay na gabay mo at maging matipid ka daw at saka maging maparaan ka sa iyong atake sa mga bagay na importante sa especially in business. Huwag kang basta-basta magtitiwala sa mga employee o kaya yung mga gastos-gastos, kung paano napupunta ang expenses ngayon. Maging ano ka, maging gabay ka doon at maging nakatutok ka, okay? Another message you have. Flute, disappointment in a friend or lover. So meron ka daw, especially siguro sa grupo ito, here with the Three of Cups sa inyong grupo, meron kang disappointment with a certain group member or friend, especially here with the Five of Cups, disappointment card din yan and regrets. Siguro ngayon may mga friend ka or lover o kasamahan na para may disappointment ka sa ginawa nila sa'yo. Kaya siguro nag-require ka ng changes in your life. Parang ngayon, hindi na ako magtitiwala, hindi na ako aasa sa kanila kasi ganito yung ginawa nila sa akin. Ngayon may pagbabago sa mindset mo at ngayon bago na yung atake mo sa bagay na yan. Another message, you have Ram, a stubborn, aggressive person. Oh, nakarelate ka ba dito, Cancer? Sino sa buhay mo yung stubborn ngayon at saka aggressive na person? Pwedeng kamag-anak mo ba to o boss na parang napaka-aggressive naman to, napakalupit naman, napakatigas ang ulo, ganyan. So siguro ito yung mga tao kinakaharap mo this time around. You have another message, key. Successful outcome to your problem. So huwag ka daw problema this time, Cancer. May solusyon na daw ang iyong problema. Kaya antabayanan mo yan, okay? Another message, you have handshake. A meeting with a stranger could be important. So kung may pupuntahan ka mga parties, ooh, especially here with the Four of Wands, nakita ko na na meron ka pupuntahang party, kasal, binyag, celebration, o kaya graduation, meron ka daw mamimit doon na someone stranger na makakatulong sa'yo in the near future. Pwedeng potential lover, o potential business partner, o potential friend, ganyan. So kapag meron ka naimbitahan ka sa isang gathering, pwedeng reunion din, go there because you're gonna meet someone na makakatulong sa'yo. Okay, Cancer? Another message, you have Seahorse, family matters. So ngayon, like I said kanina, importante sa pamilya. May mga bagay kang kailangang asikasuhin sa iyong family, sa iyong bahay, okay? Another message, you have ring. A marriage will take place. <laughs> Oh, like I said here, either romantic or business. So meron daw kasunduan, may nuptials and agreement and pagkakaugnayan with two different parties. Okay? So ngayon parang merong mending of, parang union of two different things or person, ganyan. So congratulations. Congratulations sa kasal, ha?
O kaya sa business partnership. Another message you have, parrot. Someone will gossip about all your secrets. So ingat-ingat, especially here with the devil card. May mga tao daw sa paligid mo na hindi mapagkakatiwalaan. Kaya take care of all of your personal information at kung ano man pinagdadaanan mo, okay? Another message you have, shield. You need to defend yourself. Oh, especially sa mga taong yan. Kailangan mo daw protektahan at idepensa ang sarili mo. Stand your ground. Especially sinabi ko kanina sa mga paniniwala mo dito. Kung ano yung paniniwala mo, panindigan mo yun at ilaban mo yun, okay? Especially your principles and wisdom. Another message, Rose. Romance is in the air. Oh, congratulations sa mga naghahanap dyan ng romance. Meron daw paparating sa'yo. Ito ang area na kailangan pag-focus on this time, Cancer. You have imagination. I embrace and nourish the creative aspects of my life, or of my mind. So may mga bagay daw this time, especially here. Sabi ko kanina with the Ace of Wands, new ideas, new ways. So ngayon, kailangan mo daw magkaroon ng imaginations para sa pagbabago ng buhay mo and the approach on the transformation. So ngayon parang bagong atake, bagong strategy, bagong pamamaraan. Kailangan mo yan sa pagbabago ng buhay mo. Kasi kung hindi pagbabago, kung hindi ka magiging imaginative and creative sa approach mo, babalik ka na naman sa old ways, okay? Old ways will not give you new ways. Old ways will not give you new product. Okay, Cancer? Outcome mo na napakaganda, na pag-usapan natin dito, lumabas na, meron daw kasal, binyag, o celebration, or a party, or reunion na talagang a-attendan mo this time, Cancer, na makakamit ka daw dito ng someone na stranger na pwedeng makatulong sa'yo sa iyong business o potential lover ito. O, ganda, may mga love dito na pwedeng potentially someone that will be valuable in your life in the near future. Pwedeng makatulong to sa mga endeavor mo, sa mga pangarap mo, or love life talaga. So, I'm seeing din na makaka-reach ka ng milestone mo at the end of this week. Pwedeng meron kang talagang kasal, binyag, o graduation, or merong ending na of a certain endeavor. Parang ngayon, marireach mo na yung finish line. Parang everybody's congratulating you. Uy, nakamit ni Cancer. I'm seeing civil service exam or licensure exam. O kaya makuha mo na yung tawag from a certain job. Andito na, you're meeting a threshold. Level up ka na. Congratulations, Cancer. The Four of Wands is being clarified by the Temperance card. Ooh, I'm seeing talaga ito yung bunga na matagal mo pinagtrabahuhan. I'm also seeing here na may matatapos na yung pinapagawang bahay o mabibili mo na yung property na yan at sobrang matagal mo itong pinagtiyagaan. Kung ano man po itong threshold o milestone o maabot tong finish line, this is a product of your hard work. Talagang pinagtiyagaan mo ito at talagang ginugol mo maraming oras para maabot ito. So congratulations, Cancer. That is your May 12 to 18 reading. Sa po kayo nakarelate, sa po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.